Ito yung Makita brand mga kanoypi na may drill tapos impact drill. ten thousand plus yung mga presyo niya. Tignan nyo na lang, bibirol natin. What's up mga kanoypi? Nandito pala tayo sa B and Q, yung bilihan ng mga power tools dito sa Taiwan. At kasama ko si Laupan, yung kaibigan kong Laupan dito sa Taiwan mga kanoypi. At ito yung sinakyan naming sasakyan niya, yung bagong-bagong Toyota, Toyota Cruze. So papasok tayo dyan at titingin tayo ng tools mga kanoypi. Try nating tumingin kung may mura ba. At bibili ako mga kanoypi kasi kailangan ko yun pag nag-D I Y ako doon sa bahay. Doon sa bahay namin sa Pilipinas. Mahilig din naman kasi akong magkarpentero mga kanoypi. Pero hindi, hindi masyadong magaling ha. Pag D I Y lang mga kanoypi. So pasok tayo. Antayin ko lang si Laupan, yung kaibigan kong boss dito. Meme! So yan yung si Laupan. Laupan! Hey! Hi Meme! Yaw ma, Laupan! Ah, okay ah, okay ah. So kasama ko sila. At ito si Meme, yung anak nila. So dito pa lang mga kanoypi, kita nyo na yung mga power tools. Ayan. Ayan o, yung presyo na. Ayan. four five nine. Ganyan mga kanoypi.
妹妹帮你啊，妹妹可以。
Ah, okay ah. <laughs> What's your name, Meme?
My name is Paniki.
Peniki. So ito mga kanoypi, yung mga power tools nila. Black Dagger. Bale yung presyo niya, three five. Bale napapalitan eh. Yan, ganyan. Ang dami pala nito mga kanoypi oh. Pwedeng palitan. So titingin tayo ng mga power tools. Ayan. Yung mga presyo niya.
And I'm Will you dare to give it all
So gusto kong tumingin yung pan mga ka Noypi, yung circular saw. Yun ang kailangan ko sa bahay. Para yung pagputol ng mga plywood straight. Kasi mahirap pag kwan eh. Mano-mano, lagari. Ayan. Opan, si Pene. Hida.
太大吗？
<laughs> Tayo tama.
对对，
老大，
比较小比较好啊。
装病。
Si Pene, tayo siya ni.
哦，
哪里？
哦，很小，电的。
对啊，对啊，电啊。
嗯。
Bosch lang mga ka Noypi yung meron eh.
啦，
Ganito.
还有这个啦，啊，是预定买的，我认定啊。
three six. three six yung ganito mga ka Noypi, Bosch. Pero pang pang left side eh yung gamit niya. Maganda sana yung pang pan dito, right side. Yan.
没事。
So bali yan yung presyo niya, three six nine nine. Kaso yung gusto ko yung DeWalt mga ka Noypi. Maganda kasi yung DeWalt na brand eh, yung ganyan. Meron lang dito mga DeWalt na barena. Yung barena nila nasa two three nine nine din. Hello Meme. Bali yan yung anak ni Laupan mga ka Noypi. So sa mga gustong bumili ng mga power tools, dito kayo sa B and Q pumunta. At maraming pagpipilan dito mga ka Noypi. So ilalagay ko na lang sa description below yung yung address dito sa B and Q para makapunta kayo sa mga nandito sa Taiwan. Video muna natin lahat mga
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own.
brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
Pero kung mayroon lang dito yung DeWalt brand na circular saw mga kanoypi, bibili talaga ako kasi kailangan ko yun pag uwi ko ng Pilipinas. So titignan nyo na lang mga kanoypi, pag nandun na ako sa Pilipinas, gagawa tayo ng mga closet, tapos yung mga cabinet. Kayang-kayang gawin yun mga kanoypi, madali lang naman yun. <laughs> Ewan. <laughs> Tingin-tingin tayo dito. Ayos lang naman mag-video dito sa kwan na to, tindahan na to. Saka kailangan ko pa yung mga ganito mga kanoypi. Yung mga nail gun. Kaso mahal dito eh. Sobrang mahal naman. one seven. Yung nakita ko doon sa Sanchong, mga kwan lang eh, seven hundred. Siguro magandang klase kaya mahal mga kanoypi itong mga nail gun nila. Ito yung mga bala nila eh. Yan. Ito. The best kasi to. Compressor lang yung gamit mo. Kahit pako ka ng pako, pwede na. So ito yung mga kailangan ko dun sa bahay. Mamahal ng mga compressor dito. Yung nasa Sanchong dati, dalawang libo lang eh. Ganito kalaki pero yon. Dalawang libo. Dito mahal. five plus. Ayan. Ito rin yung mga tools nila. Ayan. Mga liyabe. Mga screw. Ayan. Phillips screw. Ito yung Makita brand mga kanoypi na may drill tapos impact drill. ten thousand plus. ten thousand one hundred ninety-nine yung presyo niya. Isang ganito na, nakabundle na siya. Yung mga nanditong brand, Black and Decker, Bosch, Makita, may DeWalt din. Pero wala yung gusto natin dito. <laughs> Kaya naghahanap sila pa ng pwedeng pagbilhan ng ganon mga kanoypi. Kilala ko na sila pa na hindi siya titigil hanggat hindi tayo nakakabili niyan. So dala naman natin yung bago niyang sasakyan mga kanoypi, yung Toyota Cross.
So pasalamat ako kasi sinama niya ako dito. Galing kasi ako kanina dun sa bahay niya. Eh sabi ko gusto kong bumili ng power tools. Tapos gusto rin niya naman na bumili ng battery. Kaya niyaya niya akong pumunta dito sa tindahan na to. So ito rin yung mga laser nilang pansukat mga kanoypi. Yan. Yung brand niya, three thousand three hundred ninety yung presyo niya. Yan. Laser na yan mga kanoypi. Mga Bosch. Ayan, vacuum. Hindi ko alam kung bibili sila pa ng ganito eh. Ito yung maliit na chinso mga kanoypi. Yung battery lang yan. Nasa three nine nine nine. Apat na libo na. Ayan yung mga chinso nila. Makita brand. nine five nine nine. So mas mura to. Black and Decker. Yan yung mga brand nila. Sinali, meme.
Ah.
Ha? Di na siguro kami iikot. Yun lang yung mga power tools na yung gusto namin dito. Pero pangbahay to mga kanoypi. Marami kayong mabibili dito kung ano man yung gusto nyo na gamit. Pambahay. Meron din mga pintuan dito. Kaso di naman natin maiuwi sa Pilipinas yan eh. Ayan, dami dito eh. Balik na tayo doon kay Laupan. Ito yung mga ilaw nila. Mga aircon. Ayan. Yung mga ilaw nila, L E D lights. Marami dito sa Taiwan mga ganyan, mga kanoypi, L E D. Mga L E D lights kasi dito yung maraming factory. Pero mamahal. Kalahin nyo to. twelve nine na yung presyo niya eh. Sobrang mahal. Yan mga kalan. seven plus. eight plus. Grabe naman yung presyo dito. Ang mamahal dito mga kanoypi. <laughs> Ayan, pang Chinese.
好。
<laughs>
这些魔法会不会巧克力会怕？哦，一千块耶，一千一耶。这里还有一只，啊，这只是唱歌的。
Ang galing naman mga Kanoypi, oh. Oh.
这只是什么？
<laughs> How ka na, Meme?
哈哈。
<laughs> So sinabi nila pa na mag-ikot-ikot muna daw ako. At mag-iikot din sila ni Meme. So mag-iikot-ikot muna tayo dito mga Kanoypi. Titignan natin kung anong magandang brand, magandang mabili dito sa B and Q na tindahan dito sa Taiwan.
最新版的 iPhone 十号都内。
Pero gusto ko yung mga power tools lang eh. Kaso wala yung gusto natin. So titingin tayo ng iba. Wala naman yan. Mga doorknob dyan, doorknob. Tingin tayo sa mga pintuan dito. Ay, sayang mga Kanoypi, wala yung gusto ko eh. Yung power tools. Matagal ko nang gustong pumunta dito sa B and Q kaso ngayon lang tayo nakapunta. Ito sana yung mga magagandang pintuan sa Pinas oh. Mga bakal. Kaso yan yung presyo niya. Nasa twenty-two thousand pala yung ganito. Mahal din pala no. Pero magandang design mga Kanoypi no. Hindi na masisira yan. Katulad ng kahoy. May mga design po. Yan. Shishe boss. May papipsi sila pan eh. Nilele ah, meme. <laughs> Yan yung tindahan mga Kanoypi.
你要什么？
B and Q. Pakita nyo na lang sa taxi yan kung sa mga nandito sa Taiwan, kung gusto nyo pumunta dito, yan. Pakita nyo na lang yan yung pangalan na yan. Screenshot nyo na lang tong video na to. At pakita nyo sa taxi na dito sa Zhongli. Sa mga hindi nakakaalam na pumunta dito, pakita nyo na lang sa taxi. Alam na yan ng mga taxi driver. Sa pen boss.
So ang ganda ng sasakyan ni Laupan eh. Ayan, may picture pa na kalapate. Bagong bago yan mga Kanoypi. Tara na, tara, tara.
No, my Mustang I get no color. Yeah, my Mustang I get no color. Uh, together we are go feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh, make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh, make the world go round, round, round.
Ah, bye bye.
Welcome.
Bye bye.
Bye bye.
Sishe boss.
Bye bye.
Ah, may takay.
Mm. Mm.
Oh.
Mm-hmm.
Sishe boss.
Bye bye.
Bye bye. So, punta na sila mga Kanoypi. Ganda ng sasakyan nila oh. Bagong bago yan mga Kanoypi. Bale, wala tayong nakitang circular saw doon sa pinuntahan natin mga Kanoypi. So siguro sa mga susunod na araw na lang kasi holiday naman dito, Chinese New Year kasi ng mga Taiwanese mga Kanoypi. Kaya pwede tayong gumala. So titingin-tingin na lang tayo. Titingin muna ako sa Google kung saan pwedeng bumili ng mga tools na ganon, mga circular saw. Yun kasi yung balak kong bilhin mga Kanoypi, yun yung pinag-ipunan ko na mabili. Kasi kailangan ko nga yun pag pag-uwi ko ng Pilipinas, magagamit ko yun na paggawa ng cabinet. Mga kahit anong pwedeng gawin doon sa bahay. Ako na lang yung gagawa kaysa naman magbabayad pa ako ng taong gagawa. Eh kaya ako naman na gumawa ng ganon, di ba? Saka ako na rin yung magpipintura nun. Siyempre yung mahirap, ipapagawa natin sa iba, di ba mga Kanoypi, para maganda naman. Yung mga kaya ko lang yung gawin, yun yung gagawin ko. Bale, mamaya na lang tayo mag-shoutout sa inyong lahat mga Kanoypi. At magluluto muna ako ng maulam ko. Hindi pa ako nag-almusal. Tanghalian na, nung oras na, alauna na ata ng tanghali. Yun, one twenty-one na ng tanghali mga Kanoypi. So magluluto muna ako. Kita-kita na lang tayo mamaya. Magsha-shoutout tayo.
Salamat nga pala sa pagsama nyo na naman ngayong araw na to na gumala. Kasama natin si Laupan at nakalibre tayo sa sasakyan niya. Bago. <laughs> Sige mga kanoypi, mamaya na lang. Balikan ko kayo mamaya. Bago natin tapusin ang video vlog na to, shoutout muna tayo sa mga subscribers natin at mga vlogger na nagpapa-shoutout. Maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi. At umpisa na natin na mag-shoutout. Shoutout nga pala kay Ate Linda Valdez Vizcaino at Kuya Mon Vizcaino from Canada. Shoutout na rin kay Ate Maria Maningding at Kuya Romualdo Maningding ng California, U S A. Shoutout na rin kay Sir Perdy Martin at sa inyong pamilya, sir. Shoutout. Shoutout na rin kay Sir Rod Martin ng California rin, California, U S A. Shoutout ko na rin si Sir Joseph Marsan at Ate Rosemary Marsan from San Jose, Nueva Ecija. Yan yung mga solid supporters ko na laging nanonood. Marami pa yan. Hindi ko na ma-mention lahat ng mga solid na nanonood sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At shoutout na tayo mga kanoypi kay Shirley Aquino Bitog and Family Bitog. Shoutout sa inyong magpapamilya. At shoutout na rin kay Lolong Kuripot from Long Beach, California. Shoutout sa'yo, Lolong Kuripot. <laughs> Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Joel Tembol from Japan. Shoutout na rin kay Ate Corazon Sanggalang. Shoutout na rin kay Darwin Gamboa from Doha, Qatar. Shoutout sa'yo, sir. Shoutout na rin kay Ate Delilah Carriedo. At shoutout na rin kay Vladimir Suarez from New Taipei, Taiwan. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Joker at Rosalinda Mostrele. Greetings from Mike Porte. At shoutout na rin tayo mga kanoypi sa mga vlogger na nagpapa-shoutout. Shoutout kay Islands Vlog na kaibigan ko rin dito sa Taiwan. Nakita nyo na yon sa mga last, mga old na video ko mga kanoypi sa Islands Vlog. Siguro itong Chinese New Year makakasama natin yan sa Islands Vlog. Shoutout sa'yo bro. At shoutout na rin kay Edwinax Saipan Vlog. Shoutout. Shoutout na rin kay Mama Cheng Official from Japan. Shoutout na rin kay Kuya Rick Vlog. At shoutout na rin kay Aning T V. At shoutout na rin kay Yo Vlog. At shoutout na rin kay Papa Joe Vlog na tropang solid. Shoutout sa inyong lahat. At maraming maraming salamat mga kanoypi sa mga suporta nyo palagi. Sa pagsama nyo na naman kanina na gumala tayo kahit hindi tayo nakahanap ng ganong tools na gusto nating bilhin. Yun kasi yung pangarap ko mga kanoypi na magamit pag uwi ko ng Pilipinas. Yun nga, ako yung magdi-D I Y. So abang-abang nyo na lang yung pagbili natin ng ganong tools at yung paggamit natin sa Pilipinas pag pag-uwi ko. Makikita nyo naman sa pag-uwi ko ng Pilipinas next year mga kanoypi. So ngayon pa lang, nag-iipon na ako ng mga ganong tools, power tools para may magamit ako sa Pilipinas. So dito ko muna tatapusin mga kanoypi. Kita-kita na lang tayo sa next upload ko. Maraming maraming salamat. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment down below. At para sa next vlog, doon ko na lang kayo sa shoutout lahat. Thank you so much ulit mga kanoypi. I love you all and stay safe. Peace out.